Bukod sa opisyal na signing of Memorandum of Agreement para sa pagpapatayo ng FDA Office BARMM, hiniling din ni MOH Minister Dr. Kadil Jojo Sinolinding na kung maaari ay magpatayo rin ng Bureau of Quarantine sa rehiyon. Ang Bureau of Quarantine ay siyang naatasan at nagpuproseso sa mga dokumento ng mga Hajj para sa kanilang pilgrimage. Sa ngayon kasi, sa main office ng Department of Health sa ilalim ng Bureau of Quarantine sa Manila, pinoproseso ang lahat ng mga kinakailangang dokumento para sa mga lalahok sa Hajj. Pahirapan ito para sa iilan, kaya hiniling ni Dr. Sinolinding na kung maaari ay makapagpatayo rin at bigyan na ang Ministry of Health ng jurisdiction para rito. Para kay Sinolinding, kung maisasakatuparan ito ay mas madali na para sa mga lalahok sa Hajj kung sa BARMM na sila magpuproseso ng kanilang mga kinakailangang dokumento.
Maganda po yan, ano? We'll study po the legal technicalities, how to go about it. Rest assured po kung wala namang masyadong infirmities, and then we'll execute po if possible po, as soon as possible.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.